Narito ang mga politiko at celebrity na kumpirmadong tatakbo sa midterm elections sa May 2025. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na kumpirmado na tatakbo sa 2025 election. Isko Moreno. Maugong na ang balita tungkol kay Isko Moreno sa kanyang intensyon na muling kumandidato bilang alkalde ng Maynila sa halalan sa May 2025. Makikita na sa iba't ibang bahagi ng lungsod ang mga poster at banner niya. Lalong lumakas ang mga haka-hakang babalikan ni Isko ang posisyong iniwan niya noong 2022 matapos siyang tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas dahil sa kanyang nakakaintrigang Facebook post noong August 20, 2024. Ang post ay naglalaman ng sikat na lyrics ng Manila, ang 1976 hit song ng Hotdog. Kumbinsido ang marami sa mga nakabasa ng social media teaser ni Isko na wala na makakapigil sa kanyang desisyon na muling tumakbo bilang mayor ng Maynila. Ang posisyong hinawakan niya mula June 2019 hanggang June 2022. Chi Atienza. Ang dating Star Circle member na si Chi Atienza Valdepeñas ang pinaniniwalaang magiging running mate ni Isko Moreno dahil makikita ang kanilang mga larawan magkasama sa mga poster sa paligid ng Maynila. Si Chi ay anak ng dating Manila City Mayor na si Lito Atienza at nakababatang kapatid ng TV host at weather anchor na si Kim Atienza. Napapanood si Chi sa Rise and Shine Pilipinas, isang morning news program ng PTV4 na malamang ay iiwanan niya kapag naghain na sila ni Isko ng kanilang mga kandidatura sa Commission on Elections sa October 2024. Phillip Salvador. Si Phillip Salvador ay sasabak sa politika matapos niyang tanggapin ang nominasyon para sa pagkasenador mula sa partidong PDP Laban. Kilalang malapit na kaibigan ni Senator Robin Padilla at Bong Go, inihayag ni Phillip ang kanyang pagtakbo sa darating na halalan. Ang anunsyo ay ginawa niya sa 40th anniversary ng PDP Laban at Pambansang Konseho sa Cebu City na pinangunahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipinangako ni Phillip na maghahatid ng mahusay na serbisyo publiko batay sa kanyang karanasan at pagkasaksi sa pagsusumikap ng kanyang mga kaibigan sa politika tulad ni Senator Bong Go na nagdadala ng gobyerno malapit sa mga tao. Madalas makita si Phillip kasama sina Bong Go at iba pang politiko sa kanilang pagbisita sa mga komunidad sa buong bansa. Siya ay kabilang sa apat na senatorial candidates na inendorso ng PDP Laban kasama ang mga re-electionist na sina Bong Go, Ronald Bato de la Rosa at Francis Tolentino sa kanilang tiket para sa susunod na halalan.
Doc Willie Ong. Sigurado na rin ang pagtakbo ni Doc Willie Ong bilang senador sa darating na midterm election sa May 2025. Inaasahang ihahain niya ang kanyang kandidatura sa pagitan ng October 1 at October 8, 2024. Kahit may mabigat na hamon sa kalusugan, partikular ang abdominal cancer, ipinahayag ni Doc Willie ang kanyang determinasyon na muling pumasok sa public service. Ayon sa kanya, binalaan siya ng kanyang doktor na maaaring hindi na kayanin ng kanyang katawan ang stress ng kampanya. Noong May 2022, tumakbo si Doc Willie bilang vice-presidente, katandem si dating Manila Mayor Isko Moreno. Ngunit hindi sila pinalad na manalo. Ikinonekta ni Doc Willie ang stress ng kampanyang yon sa pagkakaroon niya ng cancer. Sa kabila ng sakit, nananatiling matatag si Doc Willie sa kanyang desisyon na tumakbo bilang senador. Inamin niyang nahirapan siya sa mga batikos na natanggap noong nakaraang eleksyon, ngunit determinado siyang ituloy ang laban. Dahil dito, inaasahang muling magiging usap-usapan ang kanyang pangalan sa mga darating na buwan. Sam Verzosa. Pagkatapos ng matagal na pananahimik, kinumpirma ng negosyante, TV host at Tutok to Win Party List Representative na si Sam Verzosa ang matagal ng haka-haka na kakandidato siya bilang alkalde ng Maynila sa halalan sa May 2025. Naganap ang pag-amin ni Sam nang bumisita siya nitong linggo ng umaga, September 22, 2024 sa Barangay 128, Tondo, Maynila, isang lugar na kilalang balwarte ni dating Manila City Mayor Isko Moreno upang mamahagi ng tulong sa mga residente ng Smoky Mountain. Ang deklarasyon ni Sam ng kanyang kandidatura ay lalo pang magpapainit sa mayoralty race sa Maynila dahil inaasahang magkakaroon ng three concerned fight sa pagitan niya, ni Isko at ni incumbent Manila City Mayor Honey Lacuna. Hindi naging madali para kay Sam ang pagpunta sa Smoky Mountain dahil muntik nang hindi matuloy ang pamamahagi ng tulong. May mga balakid mula sa mga taong humaharang sa kanyang pagbisita sa lugar. Si Isko ang magiging mahigpit na katunggali ni Sam sa mayoralty bid at ayon sa kanya, personal silang magkakilala at madalas na nagkakasama noon sa iba't ibang pagtitipon na kanilang kapwa dinaluhan. Wendell Ramos. Si Wendell Ramos ay sumama kay Sam Verzosa upang mamahagi ng tulong sa Smoky Mountain sa Tondo noong September 22. Ang akala ng karamihan, sinusuportahan lamang ni Wendell ang plano ni Sam na tumakbo bilang mayor ng Maynila sa halalan. Ngunit nang umakyat si Wendell sa entablado, ipinakilala siya ni Sam bilang konsehal ng District 4 ng Maynila. Tila ito ang kumpirmasyon na tatakbo rin si Wendell sa eleksyon sa susunod na taon. Nang bigyan ni Sam si Wendell ng pagkakataong magsalita, nagpasalamat siya sa pagbibigay ni Sam ng pagkakataon na maging bahagi ng pamamahagi ng mga pangangailangan sa mga tao. Sa isang panayam kay Wendell, hindi niya direktang inamin ang kanyang pagtakbo bilang konsehal ng District 4 ng Maynila. Gayunpaman, iginiit niya na lehitimo siyang residente ng Maynila, kaya't namataan siya nagsimba sa San Loreto Church sa Sampaloc, Maynila na bahagi ng nasabing distrito.
Lito Lapid. Si incumbent Senator Lito Lapid ay kabilang sa senatorial slate ng Administrasyong Koalisyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa nalalapit na midterm elections. Sa kahabaan ng SLEX, mapapansin ang isang malaking paalala mula kay Senator Lito Lapid na nagsasabing mag-ingat ang mga motorista sa biyahe. Marami ang nagtatanong kung ito nga ba ay simpleng paalala o bahagi na ng kanyang pagpaparamdam sa nalalapit na eleksyon sa May 2025. Sa kasalukuyang survey, nasa top 7 si Senator Lito Lapid sa mga posibleng manalo sa darating na senatorial race. Lubos ang kanyang pasasalamat sa patuloy na suporta at pagmamahal ng mga tao at ipinangako niyang magpapatuloy ang kanyang serbisyo para sa kapakanan ng mga Pilipino. Habang nakabreak ang Senado, sinasamantala ni Senator Lito Lapid ang pagkakataon upang maglibot sa bansa at mamahagi ng tulong. Kasalukuyan din siya gumaganap bilang si Supremo sa FPJ's Batang Quiapo. Ramon Bong Revilla Jr. Si incumbent Senator Ramon Bong Revilla Jr. ay kabilang rin sa senatorial slate ng Administrasyong Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa darating na 2025 midterm elections. Matatandaang idineklara ng pinakamalaking political party sa bansa, ang Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD, si Senator Bong Revilla bilang opisyal na kandidato para sa Senado. Sa isang resolusyon na ipinasa sa kanilang National Convention na ginanap kamakailan sa Malacañang, opisyal na na-nominate si Senator Bong Revilla bilang kandidato ng Lakas CMD para sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Malugod na tinanggap ni Senator Bong Revilla na kasalukuyang chairperson ng partido ang nominasyon at nagpasalamat sa pamunuan ng Lakas CMD, partikular na sa House Speaker at sa iba pang kapartido sa tiwalang patuloy na ibinibigay sa kanya. Manny Pacquiao. Si dating Senador Manny Pacquiao ay kabilang rin sa senatorial slate ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa nalalapit na midterm elections sa 2025. Muling tatakbo si Manny sa Senado at ipinakilala siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang magbabalik na senador sa isang programa ng pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga mangingisda at magsasaka sa General Santos City. Matapos ang nasabing event, kinumpirma ni Manny sa mga mamamahayag na muling tatakbo siya para sa Senado. Matatandaang tumakbo si Manny sa pagkapangulo noong 2022 ngunit natalo at pumangatlo sa resulta ng halalan. Vicente Tito Sotto III. Si dating Senate President Tito Sotto ay isa rin sa mga kandidato ng administrasyon sa ilalim ng Koalisyong Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa darating na midterm elections. Si Tito, na tumakbo bilang vice presidente noong 2022, ay nagpahayag ng kanyang intensyong bumalik sa Senado. Ayon kay Tito, pinili niyang sumali sa administrasyon dahil sa kanilang pinagkaisang layunin para sa mas mabuting pamahalaan. Ipinahayag din niya ang kanyang paniniwalang malakas ang kanilang hanay. Inaasahang ihahain niya ang kanyang Certificate of Candidacy sa darating na October 2, 2024.
Camille Villar. Si Camille Villar ay kabilang rin sa senatorial slate ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa midterm elections. Ang congresswoman ng Las Piñas City ay magpapatuloy ng laban para sa pagkasenador sa darating na eleksyon at may buong suporta mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Erwin Tulfo. Si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo ay bahagi rin ng senatorial slate ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa midterm elections sa May 2025. Ayon kay Erwin, ang dahilan kung bakit siya nagpasya na tumakbo bilang senador ay dahil sa paghiling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang press conference noong September 26, 2024, ibinahagi ni Erwin na nilapitan siya ng Pangulo at humiling kung maaari siyang muling tumulong sa administrasyon katulad ng kanyang ginawa bilang Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary. Sa pagkakataong ito, hinihiling ng Chief Executive na maging bahagi siya ng senatorial slate ng administrasyon sa ilalim ng bandila ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.